Ilang beses ka nang ngumiti, pero deep inside, pagod ka na. Stress, ang kalaban na hindi mo nakikita. Araw-araw gumigising, bumabiyahe, nagtatrabaho, repeat. Hindi mo na nga alam kung kailan ka huling nagpahinga. Pero sa likod ng lahat ng yan, may kalabang tahimik na sumisira sa loob mo. Stress. Pero alam mo ba, may dahilan kung bakit ka palaging pagod? Ano ang stress? Stress is your body's reaction sa pressure. Minsan kailangan natin yan para kumilos, para magising. Pero pag sobra, parang apoy yan. Unti-unting sinusunog lahat ng nasa loob mo. At minsan hindi mo na namamalayan. Nasusunog ka na. Kapag palaging stressed, tumataas ang cortisol sa katawan. Kaya ka madaling mapagod, mawala ng gana, at madalas magkasakit. Akala mo simpleng pagod lang, pero totoo, unti-unti ka nang sinisira ng stress. Yung simpleng hindi makatulog, yung biglang sumasakit ulo mo, o yung tipong kahit busog ka, wala kang gana. Minsan sign na yan ang stress na sobra. Pero ang mas mahirap kalabanin, yung stress sa isip. Yung wala ka namang ginagawa pero pagod ka na. Yung tulog ka naman pero paggising mo, parang walang nagbago. Yung parang lagi kang may hinahanap pero di mo alam kung ano. Ikaw, na-experience mo na rin bang mapagod kahit wala kang ginagawa? Hindi mo kailangang maging superhuman para mabuhay. Minsan okay lang mapagod. Okay lang huminto. Okay lang umiyak. Kasi tao ka, ang kalaban ng stress ay hindi laging gamot. Minsan, pahinga lang. Isang yakap, isang kwento, isang araw na walang cellphone. Kapag natutunan mong huminga ulit, dun mo mararamdaman, buhay ka pa pala. Stress ay parte ng buhay, pero hindi siya dapat ang magdikta ng takbo ng buhay mo. Ang tunay na tapang, hindi yung walang problema, kundi yung marunong magpahinga at muling bumangon. Ikaw, paano mo nilalabanan ang stress? I-share mo sa comments. Baka makatulong sa iba. Stress, ang kalaban na hindi nakikita.